Kapag mga ganito nga na kambing na talagang umuuwi tapos buntis at kabuwanan na nila, ay yan na yung ating inihintay. Hello! Kumusta? Ito nga ang nangyari sa araw na ito. Yung kambing na ito ay talagang kabuwanan niya niya at ayan, umuwi na nga siya para manganak. Bale, sinundan ko lang nga pala siya dyan hanggang sa makarating kami dun sa aming kambingan or sa kulungan nila kasi parang dun niya balak manganak. Actually, hindi kasi lahat ng kambing ay nanganganak sa kanilang personal home or personal na kulungan. Yung iba nga kasi sa experience namin ay nanganganak lang dun sa pastulan kaya napakahirap kapag ganun. Lalo pa dito sa kambing na to, first timer siya pero napakasaya ko kasi nga umuwi talaga siya para manganak. Hindi ko nga ma-imagine kung sa pastulan siya nanganak at hindi natin mahagilap yung kanyang anak, 'di ba? Puro anak. <laughs> Buti na lang talaga at naisipan niyang umuwi kaya for today's video ay hindi tayo maghahagilap, maghahagilap ng nawawalang bisiro dahil nanganak na siya dito sa mismong kulungan nila. Pakiabangan na lang ako sa part two ng panganganak niya kasi nakita niyo na rin doon sa mga ilang reels namin pero at the same time, ikukwento ko pa rin. So ayun lang muna, maraming salamat sa panonood. Ingat!